Naka-heightened alert na ang buong puwersa ng Philippine Coast Guard para sa mga babiyahe sa mga pantalan sa darating na long weekend. Nasa dalawampung libong personnel ng Philippine Coast Guard ang nakadeploy sa papalapit na eleksyon sa trenta na Oktubre at Undas sa Nobyembre uno. Yan ay para mapanatili ang kapayapaan at kaligtasan ng mga pasahero.
Halos lahat ng mga operating units ng Philippine Coast Guard sa buong Pilipinas ay nakaalerto at nakatuon ng aming mga activities sa pagmamantena ng kapayapaan na nitong uh, pagta-travel at uh, yung, yung S K election at barangay election sa Monday. So mga twenty thousand personnel ng Philippine Coast Guard sa buong Pilipinas ay nakaalerto po at maaari pa itong i-augment ng sampung libong natitira.
May safety inspectors din na nakakalat sa mga barko para matiyak na walang overloading ng mga pasahero. Maging ang possible point of entries gaya ng backdoor passages sa parte ng Mindanao, binabantayan din.
Well, may deployment tayo dun sa backdoor, no? Merong consistent na patrol operations para mabantayan natin yung mga taong pumapasok sa uh, backdoor, lalo na sa, sa, sa bandang Mindanao. At hindi lamang po Coast Guard ang uh, gumagawa nito, kasama natin ang Armed Forces of the Philippines, ang Philippine National Police, at pati po ang Bureau of Immigration. Sama-sama po tayong tumitiyak na mapapanatili natin na wala pong makakalusot na anumang uh, tao na magtatangka sa seguridad ng ating kapayapaan dito sa uh, backdoor po ng Pilipinas.
Bukod sa P C G, handa na rin daw ang pamunuan ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o P I T E X para sa pagdagsa ng mga pasahero.
We anticipate around one point six million passengers from tomorrow until November sixth. So napakaraming tao po dyan, no? Kaya naman as early as the first week of October, talaga naghahanda na po tayo para siguraduhin na magiging maayos, komportable at ligtas yung paglalakbay ng ating mga kababayan. Mm.
Tinitiyak din daw nila na may sapat na sasakyan na babiyahe para ma-accommodate ang lahat ng pasahero. Mahigpit din ang inspeksyon sa roadworthiness ng mga sasakyan. Nagsasagawa rin ng random drug testing at breath analyzer sa mga driver para masiguro ang kaligtasan ng mga babiyahe sa long weekend. Mobile Journal Julie Baiza, hatid ang mukha ng balita.